Hi everybody! Hi guys! So, may tanim ako ditong gulay. Kaya lang nagbubunga siya. Pero nagsilaglagan. So, ayan siya oh. Ito siya. Siguro dahil sa soil niya, no, hindi maganda. Ayan siya oh. So, ito naman ay napulot ko lang sa daan. Tinapon. So, ayan na siya oh. Buhay na buhay at may bagong tubo na dahon. Ayan oh, sa gitna oh, diba? Bilis kong makapabuhay ng halaman. So, need natin tong ilipat guys. Ayan. Ayan yung ano niya, roots niya. Okay naman. So, dito ko siya ilipat katabi ng mga talong. Ayan na. Buhay ka dito, ha? Kailangan mong ano. Ayan na siya. Nataitanim ko na. Ayan guys, oh, talong. Ayan yung sili. Ayan. Pero parang may aphids siya. Ayan. Ayan, naitanim ko na siya. Diyan ko siya nilipat. Thank you for watching!